So, hello once again, this is Marky Macaroni. This is the first time na gagawa ko ng rice coffee or yung tinatawag na kapeng bigas. So, bakit ako gumawa ng kapeng bigas na ito? Dahil out of curiosity and dahil may problema na rin ako sa caffeine issues. Unlike dati, nakakainom ako ng regular na kape. Even though noong panahong pandemic na ito. And until now, kaya bihira na lang ako uminom ng regular na kape like yung coffee black, yung binibili doon sa Dali, or yung Nescafe na stick kahit sa mga supermarkets. And even now, may problema na rin ako sa acidic or hyperacidity, kaya doon nagkaroon ako ng issue sa caffeine. Dito sa tinatawag na kapeng bigas na ito, this is much different, kaya kasing lasa siya ng isang kape na regular, pero ang pinagkaiba lang talaga dyan ay malalasahan mo yung konting bigas dito at wala siyang halong caffeine dahil ang paggawa ng kapeng bigas nito ay tostadong tostado siya. Kaya mahalatang magkasinlasa siya ng kape pag sinubukan niyo siya, at doon ako naging kampante kahit ilang beses ako magkape sa isang araw. Kapag malapit na maluto ang kapeng bigas na ito, ayan kung mapapansin niyo ang kapal ng usok. Ngunit masakit siya sa mata kapag hindi pa kayo sanay dito. Imagine niyo para kayong nagluluto ng kastanyas, kaya gantong-ganto ang proseso. Usually kasi pag malapit na maging completely black ang kulay, yan, kung makikita nyo, may konting puti pa yan na mahirap pa rin matunaw are kapag nilagyan ng tubig mainit. Kaya ang mangyayari, hayaan nyo siya na maging tostadong tostado, like yung completely color black, or pwede rin naman may konting puti para malasahan nyo yung kanin talaga. Kaya ito, natapos ko na siyang lutuin, kaya magre-ready na ako sa paggawa ng kapeng bigas na ito. Kaya ititimpla ko na siya actually, oh. Ganito naman ang pagtimpla ng kapeng bigas na ito. Sa procedure na ito ay kumuha ako ng dalawa or tatlong kutsarang kapeng bigas na ito. Pwede niyo siyang inumin ng may pampalasa. So ganyan ang ginawa ko, nilagyan ko ng asukal. Pwede rin maglagay ng gatas kung sino ang gusto ng may gatas. And pwede rin kayong uminom ng kapeng bigas ng walang pampalasa at walang gatas. Yung as in plain, kahit matapang siyang tingnan, pero masarap din yon. Kaya ako naglagay ako ng katamtamang kutsarang asukal. Sa tingin ko mga isa't kalahati lang. And then maglalagay na ako ng tubig mainit para matimplahan siya ng maayos. Kaya kung makikita nyo, ayan o. Oh. Ito na ang susunod na part. Naglagay na ako ng tubig mainit para matimplahan ito na maayos. Kapag ganyan, ayan, kasing kulay talaga siya ng regular na kape, pero iba talaga malalasahan nyo compared dun sa regular na kape. Kung sa regular na kape naman ay talagang matapang as in, ito ay wala ka talagang malasahan na masyadong matapang kahit ilang lagay ka pa ng kapeng bigas. Talagang malalasahan mo lang siya ng konting bigas na tinutong laang, kaya walang-wala lang talaga to dahil kasi walang caffeine. And ito, nanonood ako ng paborito kong palabas na pelikula Ito, Mister Vampire na pinalabas ng Chinese. Kaya masarap talagang uminom ng kape habang nanonood ng paboritong palabas na pelikula kahit na hindi mo naman maintindihan ang mga lengguwahe nila. Kaya pinanood ko na lang talaga at nakakatuwa din naman. Kung meron kayong karamdaman sa tiyan katulad ng ulcer, hyperacidity, kabag at iba pang karamdaman na masakit sa tiyan, ay perfect sa inyo itong kapeng bigas na ito. Kaya much healthier talaga siya kung tutuusin. At ito'y walang caffeine, low acidity, yun ang highlights ko talaga rito. Kaya pwede ko rin tong gawin tong small business, sabihin natin kapihan, pero mako-consider ko siya as non-coffee, pwede rin to. Or pwede rin mako-consider ko siya as a coffee type, pero coffee substitute siya kasi ito naman ay organic coffee, kaya nga walang caffeine and low acidity siya. Kaya marami pa ako ma-explore na kape, katulad ng kapeng mais, kapeng munggo at iba pa. Kaya maaari akong tumingin kung saan ba merong nagagawang alternative talaga na kape. Kaya nag-research na ako. Okay, see you on the next vlog.